Crop top. Oh, ayan. Mga accessories. Accessories. Mahal ito dito, oh. thirteen lang ito doon sa ano.
thirteen?
Oo, mahal dito.
Sampu nga lang sa
Mahal. So, ayan, daming ano, paninda.
Ito, oh.
So, mga relo.
Ha? Wala.
<clears throat> Ayan, daming paninda.
Diba?
Flowers.
Yung pang swimming magkano?
Pang swimming.
Ang cute.
Ito, oh, yung ganito.
Asan?
Ito, ayan.
Ang liit yan. Kay baby.
Oh, magdada magdadagat kayo, di ba?
Ang cute oh.
Ayan, bili na.
Ang liit.
Di ba malaki na yung anak mo?
Ang liit nga. Oo, malaki na yan eh. Maliit yan.
Ayan. <coughs> Mga damit-damit. Ayan, maleta. Maleta mang yan. Pang hand carry.
one hundred lang.
Oo. Oo.
Ba- baka may makita ka nga manay, doon na lang. Oo, isang damitan lang siguro. Mura-mura daw. Mura-mura. X with X.
Try mo mag-canvas dito.
Eh, nasa two hundred yan.
Dito ko rin yata binili yung maleta ko eh. Noon, nung...
Oo, di ba kasama
Oo. Hindi ko alam kung magkano bili nun eh. Daming bilihin.
Mura ka ama.
Oo.
Tanggalin natin sa hanger. <laughs> Ayan, mga bag, bag, bag. Yung nakita natin yung crop top kanina.
Tapos doon sa Edward yung
Saan yun yung may crop top? Sa anong exit ba yun? B? B one?
B, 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 B. B dun sa dulo, B dulo.
B one?
B, B.
B two to eh. B one. Ay, ayun. Pakapunta doon.
Dito banda yon.
Yung may pantalon.
Punta muna tayo dun sa dulo tapos balik.
Yung may mga pantalon ba?
Ito yun, ito yun. Punta muna tayo dun sa dulo kay Oo.
Tapos balik na lang dito.
Yan yun, yung ano. Punta muna tayo dun sa dulo kay maraming ano.
Han? Dulo muna, tapos balik dito.
Tapos balik.
Ayan, mag-window shopping. Ganyan yung kulay ng maleta ni Gaitan.
Cute gawin.
Kaya, ay, kaya, kaya ayaw niya ng black or ano, kasi matagal daw mahanap.
Ah, oo.
Pag ganyan, mabilis niya makilala.
Kasi ano na siya eh, parang mabilis ma, ano.
Makita. Oo, ang daming bilihin.
Na, tapos doon tayo dadaan kasi mas mura, mga mura din yan sa mga shop dyan. Sampo, sampo, ay mga ikaw.
Wait.
You never have it on the dirt. Wala naman na pala.
Pangit na dito.
Ha?
Mahal, mahal ang ganitong nakasa, naka, nasa ano nila.
Gigilid tayo doon na maraming nakahanger dyan, mura.
Ay, yung dalawa. So, ikot-ikot pa rin kami ngayon. Wala pa nabibili. Tingin-tingin lang. Ayan, mga maleta.
Ano ka? Dala ko na yung ano ka lang. Sana dito.
Ayan, oh, magandang kulay pang ano, hand carry. Magkano kaya yung ganyan?
Ay, oh, yan oh, bunso.
Mangyan, try mo tanong to. Yung ganyang size, hand carry.
Magkano raw?
Try mo nga tanongin eh. Pangyaw, excuse me. How much like that?
This one two hundred.
two hundred?
Yeah. This one one seventy, one eighty or one seventy.
Oh, oh. Pwede na.
Flexible, my friend, good quality.
Ah, parang ganyan kalaki yung akin.
Ah, pwede na.
Oo, matibay.
Good quality, my friend, rubber.
Kaya dito. Magkano?
Ganun ang kulay. How much it?
one seventy.
one seventy? Parang ganun din sa Japan Homes.
Kaya pwede sa one fifty.
Not, how about one fifty?
one sixty. Really, can.
one fifty.
one fifty this one.
Ayoko yan. Maganda to.
This one because flexible, good quality.
Flexible.
Double zip, take pen cannot open. This one expensive. What
Mm-hmm. Ano sa tingin mo?
Oh, sige, pwede na yan.
This one good quality.
one six, one fifty?
Cannot really expensive.
one fifty-five.
one sixty.
Kaya mo yan, sige.
one fifty-five.
one sixty. ten dollar give you discount. Also something.
Wala silang green lang talaga. Wala na ibang kulay.
Ah, this one.
Ah, have cover?
Yeah, not cover.
Ah, no.
This one for buy something for
May
Ah, okay.
shopping bag.
cover sila.
You have a cover.
Cover have twenty-five.
How much the cover? Oh, mura lang. Bilhan mong cover para hindi kayo magasgas.
Meron din silang ganitong size na cover.
Oh, you, do you have size?
This size also have. Yeah.
Oh, mayroon.
Oh, bili rin ako cover. Sige, kunin na natin to.
Anong kulay? What color you have? Have red?
Do you have red one?
Red no have. This one have black, have blue, and yes,
Blue? Ito dito ka na lang.
O, kasi naisip ko madumihin ba ito pag
only these three colors.
Magbibili ka ng cover eh.
magasgas.
Lalagyan mo ng cover.
Bagay, pwede rin. O, sige yan.
This one. And cover.
Favorite ko lang kasi black.
Or cover this size.
Oh.
Pwede na rin.
Eh, ah, pang you have,
Black na lang siguro.
And this size or this size?
how about black? Like, like this size.
This one,
The black one pang yaw.
Black.
Yeah.
Tapos bilhan mo na lang ng matingkad na kulay
this one,
Oo.
na cover. Okay, yes. And please cover. Ah, uh, anong size ng...
What do you have cover?
Ah, only white.
this this size or this size cover?
Ah.
No printed color.
That size.
Huh?
Do you have a cloth?
No printed one, no before.
Only, only transparent.
Only this one. This one better na no white na.
Mas maganda kasi yung may print eh.
O yung color, yung ano ba? Pang, oh, magtanong na lang kay nanay.
Parang tela.
Magpa-order na lang ako. Okay na yun. Black.
And this is free.
Magkano yan?
Yeah, free.
Yes, free.
Yeah, for shopping bag.
Magkano yan?
This one, one, oh, one sixty.
No, only, only this.
One six.
Ah. Sa iba mayroon silang
Your things put inside now.
Ano?
ano nito?
Okay na ba yan? Or green?
Oh.
Okay na kasi hand carry naman, di ba?
Oo. How about to set the